Dumating na yung ating parcel na Shein. Ito na. Bubuksan na natin to. Isa-isa ito at panoorin nyo. Halika, samahan nyo ako.
So, ito na mga langga. Umpisahan na natin to. Ito na. Ang binayaran ko nito ay 251 SR. Buksan natin to. Charan! Ah, ito yung aking damit. Siyempre. Oh, Shein din yan. Charan! Ang ganda kaya ng tela ito. Magkano ito? 20. 20 SR to. Isuot ko to ngayon. <laughs> Isuot ko to ngayon. Ito pa. Charan! Yung ating order sa Shein. Yung ating jacket. Ito nagkakahalaga ito ng 30 SR. Wow, ang ganda! Ang ganda!
Yan, type ko yung tit.
Ang ganda.
Ano, nag-order din ako ng ganyan.
Ito
Ingitera ang peg, no?
Ah, ito. Ito yung lagayan wallet ng cellphone. O, may lagayan ako pag umaalis. Dito ko na ilalagay yung aking cellphone. Oh, tingnan ko nga. Diba? Rubberized siya, oh. Parang hindi ito yata ito pag umuulan, hindi yata ito mababasa sa loob. Kasi rubberized. Isa-isahin natin. Ito, lagayan ko ng passport. <laughs> Kagatin na lang natin ito. O, diba? Lagayan ng ating passport. Magkano lang ito? 5 real. Ito pa. Sandali lang. Ah, yung sa aking anak na 11 years old. Oh, cute. Cute, mga langga. Di ba? Alam niyo kung magkano lang yun? 10 SR lang yun. Nag-sale. Ito ipapakita ko sa inyo. Napakarami. <laughs> Napakarami. Hindi lang. Nalaglag, may nalaglag. Unahin muna natin itong mga ibang mga plastic. Ito pa. Uy. Ahay! Ahay! <laughs> Uy, tingnan nyo. O, di ba? O, di ba? Ang ganda. Isuot ko to kasi may chaliko ako dyan. Isuot ko to. Yung aking Bluetooth. Ang dami ko ng Bluetooth dyan. Ito yung aking Ipiplex. Ay, dalawa pala ito. Wait lang. Ano kaya itong isa na to?
Parehas lang.
Dalawa, oh. Eksakto. Eksakto, rubberized din siya. Ito, damit din ng aking anak. Uy, ang cute. Alam niyo kung magkano ito? 5 SR lang ito. Nag-sale kasi. Oh, 5 SR. Sabi ko sa inyo. Ito yung aking ipiplex ngayon. Mag-antay kayo dyan mga viewers ko. So, ito mga langga. Ito yung aking Bluetooth na naman. Panibagong Bluetooth. Ito. Pabango. Bubuksan natin. Bubuksan natin ito. Amoy natin ha. Wow, lavender. Uy, sino kaya maswerte makatanggap nito? Hala, paano ba ito? Hala, paano ba ito? Masisira. Ah, yun. Amoy natin. Wow, ang bango. Ayan. Sino kaya makatanggap nito? Ito pa. Bilangin natin isa, dalawa, tatlo, apat, lima, lima. Plus, anim. Anim. Ito yun. Anim. 11 peraso na, ay 12 peraso na pamago ang ating ipapapribis na naman. Sino kaya ang maswerte makatanggap nito? Eh, ano ko lang to ha? Bubuksan ko ha. Magbubukas tayo ng isa. Ang cute.
Ah, bubble at na to.
Ha?
Bubble.
Pabango nga yan?
Pabango?
Oo.
Ay, ang bango.
Huh?
Bango.
Bango oh.
Amuyin mo yung ano, sana lang bango na.
Sa plastic pa lang, sa plastic pa lang. Ayan. Ating ititry. Ay, roll on, napabango. Ate, ang bango.
No?
Mm.
Oo, dito lang yan. Maganda yan. Dito, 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 tapos dito.
Roll on, napabango, agoy.
Dito yan, okay. Ayan. Namiss ko yung parang roll on ng Avon ba?
Sino?
Napabango.
Sino kaya? Ito lang mga langga yung aking ibabalita dito. Ala, ayaw na siya. Ayun. Sino kaya ang maswerte nito? So, maraming salamat sa inyong lahat.